Aksyon si Sir Joselito Makilan uh, karon iya nga morning agod nga kuan ta man siya reaksyon kay ti tiglikom nilang ari diri sa uh, Bacolod City mag-abot karon sa Panaad Park and Stadium. Hello sir, maayong aga sa imo, si Action Art live ka subong diri sa Aksyon Radio.
Mayong aga, Action Art, sa kag sa mga tagpalamati sa inyong programa.
Salamat gid, sir. Now, uh, ti ari di karon uh, ang tiglikom sang DepEd, at the same time ti Vice Presidente sa Pilipinas. Anong gina-expect nyo, sir, karon nga malakip sa mga dalon niya nga maayo nga mga mensahe para sa aton di sa uh, teachers o kon sa mga manunudlo?
Uh, actually sir, kung uh, aton nga uh, isipon, no, ang ang gina-expect sa mga teachers siya nga ihambal niya karon sa iyang uh, speech, amo nga i- i-announce niya bala nga may ara nga salary increase ang mga teachers sa sini nga tuig, no?
Mhm.
Kay ti dako gid na nga bagay para sa mga teachers kay ti ang uh, salary increase nga ginpatuman sa nagligad nga tuig sang January, no? I mean, ang pan pa to ya yung kay President Duterte pa to ya yung uh, nga term, no?
Mhm.
Last run sa to. But uh, as of this time, wala pa kami nakabati sa any words, no?
Okay.
Although may ara naman gid nga ano nga tun-an kuno ni President uh, B B M ina nga mga lihok. No, but uh, kay President Sara, kay Vice President Sara yang amon Deputy Secretary, no, ang wala pa kami sang tulid nga ano bala nga uh, ano pronouncement or promisa nga iduso ya ang amon nga salary increase, no? Kag actually right now, uh, amon ginaduso ang fifty thousand nga increase salary sang teacher, no?
Mhm.
Kay ti ang aton nga inflation rate grabe ka kadasig sang pagsaka, no?
Mhm.
Nga ang salary increase nga one five every year sa una ni President Duterte daw ginkaon na sa inflation rate, no? Ti ara na iya sa aton nga kuan, ara na sa aton nga sa amon nga Magna Carta nga dapat every uh, three years may ara nga salary increase ang mga teachers kay para nga maka-compete man siya eh kag matagaan man sa sang insaktong compensation, no?
Correct. Mhm.
Kay ti kung lang taon nato na mga teacher ang iyang uh, sweldo wala lang na niya ginahatag sa iyang uh, panimalay, no? Gina-share na niya sa iyang uh, eskwelahan, no?
Mhm.
Sa iyang uh, kwarto, kag sa iyang mga estudyante nga wala sang balon kag panyaga, muna bala. That is why as of now among gina-expect nga iyang i, i- ano sa aton, sa amon nga ma may ara kami nga palaabuton nga mga salary increase, no?
Mhm, mhm.
Kabay pa nga ma Tigayon ina.
Yes, sir. Pero ti uh, uh, ulaton tala karon kung anong mangin kaundan ba malakip ni sa mensahe niya. Pero by the way, makuha lang ko assessment kapag lantaw niyo after nga ginpatuman bala atong baklas, atong pagpangkakas sa mga reading materials, posters inside the classroom.
Oo.
Sir, nangin positibo giman ang epekto? May mga uh, feedback gid man from parents and also especially students?
Uh, actually, sir, ang mga teacher ya, we are uh, very, uh, ano, we are very obedient, no? Paghambal ni President Sara yung baklas-baklas ginaya, no? Actually, nabilin subong bisan gani ang A B C D, so ito ang blackboard ginukas, as ang picture ya ginukas, no? So, do ka natin sa epekto ya, galing kita yung epekto ya naman sa mga teachers kasi pagbaklas mo sang mga kuan, mga nakabutang na sa wall mo, ang matabo ang wall mo daw hindi bakla mo. Ang matabo sila nga ang teacher, mabakal naman tinta naman kag itintahan naman ang classroom eh, mga dabla. So dako na sa iyang kuan, especially sa busang opening, kadamo galastuan ang mga teachers. So ina siya dako pa naman na siya ining another naman expenses, no, sa bahin sa mga teachers, no. So amo ginatani ang ginakom namon blati. Actually kanami man sang ipanin niya, ako nami ano kami gani sang ina nga programa kay ti at least, no, kabay pa tani nga ma-maintain ina nga hindi na pag uh, later on hindi pag ibalik lang nga may topic naman liwat nga mga bag-o naman nga mga uh, may mukhang dira nga mga idea naman dira, ano, para nga maano ano kasi whatever nga mga changes nga katabo sa DepEd nga ginapatuman nila ang kalabanan ni kaigo kag nagkaigo kaigo gid ang mga teachers gid ang bulsa kag ang budget, sir.
Amo nang isa sa mga problema. Gid. By the way, uh, sa imo na school subong sir, uh, nga dira ka naga uh, pangalagad.
Yes, sir.
Nano man kay uh, kundi sa pangkabilugan pero ti kadako subong uh, do thirteen percent all over Region six nga decrease o pagnubo sa enrollees o enrollment this year, although ti sige pwede pa man makabaton students.
Oo.
Uh, sa imo na nga school, amo man sir ang status?
Uh, may ara magigis ang mga estudyante nga mga late kis na nagapa-enroll. Muna bala.
Mm.
Mm, that's why nga may mga actually right now sige-sige pa kami sa enrollment until the end of September pa gani siguro.
Okay. I see. So, siguro hulaton tani karon ako na kay basi ko natagan sansa basi ako maka-attend sa iya karon activity ni Vice President Sara.
Oo.
If there is any chance nga maka uh, press conference, I'll try to ask sini nga mga concerns sa kay V P Sara.
Oo.
Basi pa man lang sabton niya man karon uh, Sir Makilan, keep you posted kung anong latest, sir.
Oo.
Sige sir, abo salam madamo kay salamat sir, sa padala sang amon nga concern sa kay V P Sara kag kabay pa nga ini nga mga concern matigayon, no, kag matag na sa mga teachers kasi kinahanglan gid sa mga teachers.
Mhm. Aha. Salamat gid sir, kag God bless sa imo.
Kag madamo kay salamat, sir.
Aksyon Hotline.
Joselito Makilan ang uh, taga-pamuno sang A C Bacolod. No, ti ang aton malang diri at the end of the day, kabalo ka mga maestra, mga mga teachers naton. May mga grupo giman nga uh, kundi naga-intra sila sa mga grupo like for example Alliance of Concerned Teachers. May mga federasyon man niya pro ti classroom teachers, mga amo na bala. Pero at the end, at the end of the day, bangod nga isa man lang gyapon ang profesyon nila sini mga bilang mga manunudlo. May mga sakripisyo ni sila nga kung sa tutuod lang kung imo gid intindiyon kag sumayon purti pangabudlay sa mga maestra kapin pagid sa bukid. Sa bukid ng mga teachers bla, amo nang hindi mo basol nga ang mga maestra Biyernes pa lang puli na. Kay ang lakak-laktanay sa iban nga mga maestra hasta subong niya tag inuras gyapon, grabing bagtas sa ginagyan.
Aksyon Hotline.
Tiway niya matalupangdan nga mabatyagan sang ari sa urban areas, no, sa mga uh, dalagkuan nga mga lugar, pero sa bukid to ho. Ay, puwerte pangabudlay. Amo na ako dayaw gadayaw gid ko kag gina pasalamatan ini nga mga manunudlo. Ano man ang mga mensahe karon ni President o Vice President Sara, pamatian ta kag ano nga mga maayo nga balita ang dala niya para sanay sa mga manunudlo, no? Uh, ina karon na kay try ta gina nga madulong sa aton sini nga mga kaaksyon.
Aksyon Hotline two thousand six Golden Dome Awardee for Best Public Affairs.